Sano maammuan no di tao ket nalaing nga kumanta, no posisyon na pay lang ket nalaing nga kumanta? No agkankanta ket medyo kidem-kidem na kasta, no feel na feel na kasta. Yan, nalaing nga kumanta yay. Medyo maurot-urot ti kasti na nga set ni. Tapos, adda pay maysa. Ay, tigerger ti boses na. Tay, kasla Gary Valenciano nga no agkankanta kasdiay. Di ay, nalaing kumanta talaga dagiti kasdiay. Dagiti singer nga talaga. Kasla ken ni kua, Uncle Yao kasdiay no kumanta. Kayatyo kadi denggen kantana? Kaya pay sa kayatmo denggen. Dagiti style nga imbagak, style ni Uncle Yao dagiti ay, isu man dagiti imbagak. Ta talaga nga ako di ay. Isu ti agpayso. No ni di kankanta ket kua, medyo kidem-kidem nga kasi talaga ken nagurat-urat ken agputod-putod di boses na nga eh. Kasla <clears throat> kasdiay, kasdiay. Basta agputod-putod, kasdiay. Sampelan kayo. Ano, mamati kayo. Sampelan na kayo ni Uncle ti kanta. Ang Christian song ti kayatko nga kantaen eh. Yung Tagalog ta nanghihina ngayon yung bansa natin. Nanghihina ang mga tao, kailangan nila ng pampalakas. Lalo ng kantang magpapalakas sa katawan ng bawat isa. Yon. So, kayatyo nga denggen no kasano ti pinagkanta ni Uncle. Dagiti nga imbagana, kas talaga kasi ti pinagkantana met. Okay. Salamat sa iyo, sa aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, buong buhay ko, puso at kaluluwa. Di makayanang makapagkaloob. Mamahalin kita, o gintong nilo ko, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Oh, napansin nyo kadi, kanakan? Kidem-kidem na santo tiger-tigerger. Nagyay ti pakalasinan. So, kasi lang pay. Tapno maminsan to manen. Abangan nyo di next nga kanta na. Thank you.